Good morning mga katropa. Gusto ko lang i- i-share itong tangkal. O, kumbaga ibig sabihin ay bahay ng baboy. So ito yung nagastos namin. Hindi ko akalain na aabot ng thirty-one thousand one hundred forty-one ang nagastos ko for only two room. Dalawang kwarto lang yan para sa Mama Pig at Papa, ah, Mama Pig lang pala. Dalawang Mama Pig. So dalawang room lang siya. Bakit umabot ng ganito? Kasi sa materyales, grabe ang mahal. Sobrang mahal ng materyales. Plus, magastos pa kasi, ah, pinapahakot ko pa kasi hindi naman aabot ng motor dun or sasakyan dun sa amin. Pinapahakot pa. Pinapatrabaho, nagpapatag, et cetera. So, so tuloy tayo sa explanation, no? Kasi may customer kaya nag-post. Nagpo-post tayo, post. Okay, get, tignan nyo. Pagpatag pa lang, two five. Pagpatag yan, ibig sabihin yung piniprepara yung, uh, pagtatayuan. two five. Hmm. Hindi pa kasali dyan ang snacks ha, mga snacks, snacks nila. Materyales. Yung materyales kasi, inuunti-unti lang namin kasi baka, kagaya ng simento, baka kasi tumigas, kaya unti-unti lang. So, materyales, ito materyales, materyales, yan, ayan, yan. Pagpahakot, ayan, pagpahakot, gumastos din ako ng one, two thousand one hundred eighty. Labor, o, one six. Makoy, o, ito, ito yung labor pa din to, makoy. Nagdagdag ako ng graba, labor ulit, materyales, materyales, o, diba? Ganun siya kalaki yung gastos. Yung asawa ko nga na lang nag, siguro kung hindi yung asawa ko ang nagwi-welding nito, wala na. Grabe na, ang laki na. Kasi yung asawa ko lang yung nagwi-welding, tapos yung asawa ko din yung, ah, nag-a-assist sa kanila. Tatlo sila nag, nag, nagtatrabaho. Bali, dalawang tao yung binayaran ko. Dalawang tao lang. Yung asawa ko, siya na yung gumagawa ng iba pang mga ano, pag mga metal na, yung mga ano na, bakal. So, ito sa mga simento lang to, o, diba? So, ganun siya kalaki ang gastos, hindi po basta-basta. Kaya sa mga nagtatanong dyan, nag-aano dyan, pahiram ako ng pera, pahiram ako ng ano, pagpasensyahan nyo na talaga kasi hindi sinasabing hindi ako nagpapahiram kung, kung andyan lang naman talaga, meron naman talagang extra, pinapahiram ko yan, basta mapagkatiwalaan ko yung tao. Pero ano ipapahiram ko kung dito napunta lahat? O, diba? Diyan napunta lahat ng aking inaano.